Assalamualaikum.
Good morning po.
Waalaikumsalam. Ah. Ano nangyari sa'yo?
Itong sa tuhod nga eh, yung bang pagbaba ko sa sasakyan, pag ganun ko, bumaba ko, pag lakad ko ganun, parang maupo akong ganun,
Parang may tumunog? Wala ba?
parang may nagtiyakis, yung bang parang nagtiyakis.
Parang umusog ng ganon.
Kaya yun, simula nun, nag-umpisa na.
Tingin nga to, mami.
Pati itong kanan, nadamay eh.
Kailan, anong buwan? Anong ilang araw na?
Ako, matagal na, taon na kasi nagpapaano
Oo.
Taon na?
ko sa mga ospital eh. Eh, puro therapy, therapy eh.
Noong pa, Kuya Master, nung nagkuwan ng pandemic.
Panay therapy eh, wala naman.
Pandemic, sabihin na natin 2020 ang pandemic eh.
O, ito. Eh, panay yung padoktor ko. Inano ko ng therapy, ala rin naman eh.
Ano po, sir? Meron po kayong osteoarthritis. Based po rito sa x-ray ah. May mga kung makikita nyo, may mga butong naka ano, may mga nakahiwa-hiwalay na buto.
Mm.
Pagka meron po, kinukonsider na kaagad to kahit ako hindi ako doktor.
Mm.
Pag nakita ang ganito x-ray, kahit sinong ano lang, kahit kunyari, PT, or marunong sa ano, may makukonsider na kaagad yan na osteoarthritis.
Oo, osteoarthritis.
Pagka may mga nasa x-ray, may mga nakahiwalay na buto, tapos yung mga lining niya sa edge, nag-highlight and white. Ibig sabihin yan, yung mga ano ng buto nyo, may mga spar. So yan, pag nagkamali kayo ng diin dyan,
Hindi, para maupo-upo eh. Walang ganun eh. Yan lang.
nasisira yung ano.
Meron akong lakad na parang mapapaupo akong bigla eh.
Nasaan po yung AP view? Ito lang yun. Isa lang.
Eh, meron pa isa rito maliit eh.
Ah, yan. Okay. Titignan natin yung distance sa gitna.
Yung isa doon.
Kailangan na maging distance niyan. Ganito kasi ang tuhod.
Ayun niya, o meron niya, yung isa medyo dikit eh, oh.
Kailangan may ano, allowance. Ayun. Kailangan kasi niyan, lalabas sa ano nyo, ito kasi normal tong ano eh.
Medyo
Kailangan yan may ganyan, no. Pagka yan lang nawala, pag dinin nyo, kasi meron yung ligament sa gitna. Yung posterior tsaka anterior cruciate ligaments. Yung ACL tsaka PCL. Maiipit ngayon yung pag dininan mo. Kasi pagka masyado nang malapit,
dikit na kaya ano na, pag lakad.
pag dinagdagan mo pa ng bigat, para kang ano, mawawala ng lakas.
Yun eh.
Yun no, itong nasa kaliwa, medyo malala ito.
Yung kaliwa.
Tignan mo yung kanan, medyo magkaiba sila.
Oh, maluwag.
Yung kanan, medyo may allowance pa eh. Yung kaliwa talagang pakat na pakat na eh. Ito po yung ano, ito po yung mga anatomy sa knee. Makikita nyo, meron siyang nasa gitna, nakakross.
Ay,
Pero ito, ano to ah, exaggerated lang to ano, pero kadalasan sa x-ray, ito, pinakita lang yung cross, kumbaga kaya inuka.
hindi nakikita eh. Sa x-ray hindi nakikita eh, no?
Oo, hindi makikita yung mga ligament sa x-ray. Ngayon, yung nakakross na yan, mahalaga yan. Eh, kita mo naman ito, pakat na pakat.
Medyo dikit na.
Talagang, yan ang, kaya pag dinidiinan mo eh.
Ano kaya, Master? Meron may pag-asa.
Ma'am, ang ganito, ang mangyayari nito, maaaring ma-relief lang kayo. Kunyari, mawala ngayon yung sakit, mga ilang araw. Darating ang hindi ko maipangako kasi pag naglalakad, siyempre, naglalakad tayo eh.
Naglalakad.
Nagbabago yung movement. Katulad niyan, humakbang lang kayo sa jeep o sa sasakyan. Umusog ng gano'n.
Ayun, gano'n.
Once kasi maipitan ka ng ligaments, yung puwersa ng ano mo, biglang mawawala. Pero kung mai-stretch mo kagad, may palag-palag mo ng gano'n, yan, pwede na naman yan. Pero, gaya nga na sinabi ko, pag wala na talagang space, hindi ko na maipangako na hindi kayo makakaramdam ng ano. Kasi tatama at tatama siya, ma'am eh.
Tatama kasi malaki ang distansya.
Pag nagdagdag ka ng bigat, ang ginagawa nito, knee replacement to. Yun ang totoo.
Yun ang
Tinanggihan kami sa kwan, eh, orthopedic.
Eh hindi, maraming orthopedic.
Pagdating sa orthopedic, hindi pa daw yung pinaka-consultant doon na kwan, hindi pa operahin.
therapy lang daw, mag-therapy.
Therapy. Sige. Therapy natin. Walang-wala kasi talaga oh. Dapang-dapa oh. Kita nyo na kagad yung difference eh.
Naka ano na, halos nakadikit na. Ang mahirap kasi
Ang masakit dito, ito kasi nag-abot na yung dalawa oh.
yun.
Nandyan nga yung ano. Pero sige, eh, lumapit kayo sa akin eh.
Baka sakaling eh, pag ano na, talaga mapipilitang ano, knee replacement.
Kung ilang taon na kayo ngayon, sir?
67.
67, wag na pala.
Ah, huwag na, magtiyaga na lang.
Magano kayo, hanggat maaari, kung kaya nyo pang ano, kung bearable pa yung sakit sa inyo, kaya nyo pang stand, may pain-pain lang, tiisin nyo ng ganun.
Hindi, ganun.
Alam nyo kasi, sa akin to ha, opinion ko to ha, may pumunta kasi rito, nagkwento. Eh syempre, may kaya sila sa buhay.
Pina-replacement.
Yung nanay nila na, kaya 69, 68, running to 70, ganyan din, pina-opera. Ngayon, nung natanggal na yung ano, na-opera. Pero syempre, bedridden ka rin kasi hindi mo rin maitatayo ba.
Oo.
Nung natanggal yung ano, yung tawag doon, anesthesia, ay lintik na yung kirot, doon daw na-stress.
Doon ang kirot. Tsaka,
Eh, ilang araw namatay kasi, oo, inatake, na-stress, iyak na iyak kasi sa sakit.
nako, hindi na kaya. Na ano na.
Siyempre, wala na yung ano eh. Tapos hindi kaya nung ano, hindi kaya nung pain reliever kasi, eh ang matanda, masakitin na.
Oo,
Eh katulad nyo, 67, mukha lang kayong bata, pero siyempre yung edad, baka mamaya, imbis na ano, sabi nga nung anak, dapat nga sir, hindi na namin kasi gumastos lang kami, tapos napaaga pa si nanay.
bagay ano. <laughs> Wala na.
Yun ang sabi nung ano, eh siyempre, masakit din kasi ilang daang libo yung ginastos tapos na 3 araw lang. Kumbaga, baka kasi hindi mo na kayang Ma-accommodate yung stress na kirot-kirot pag wala na yung ano. Matagal, mahirap yung metabolism kasi ng may edad. Eh talaga napakabagal na. Kaya yung paggaling ng mga sugat, medyo matagal din. Sige sir, higa ka dyan sir.
Papaano ko na rin, ano ko, itong tsaka itong bandang balakang dito.
Ay, unahin na natin yan bago yung mga paa. Sige, tanggalin mo muna ito sir.
Oo.
Eh, dyan ka muna.
Nahating gabi sa inyo, master.
Naku.
Sa papanood ng mga.
Yung ganyan, kunyari bearable naman. Lagyan nyo lang to ng knee support. Tapos, kaya nyo namang mag-stand-stand pa ganun-ganon eh, di ba? Or kaya, ang mahalaga, you're still alive.
Oo.
Kung di, magano kayo, tatay, i-reserve nyo na lang tayo nyo. Kunyari, kakain kayo, CCR kayo.
Hindi basta ha, kailangan dadahan.
O, huwag nyo nang ano, huwag nyo nang puwersahin na ano, yung ikot kayo ng ikot pa. Ikot pa kayo ng ikot. Kasi darating talaga yung oras na iipit nyo na sa gitna eh. Kasi wala na talagang allowance eh. Kakapiranggot yung allowance dito pa sa gilid, hindi yun sa gitna. Diba sir? Kita nyo naman. Akin mo.
Pero kung gitna, okay lang.
Nandun kasi yung, oo, dalawa yun nandun.
Andoon din eh.
Tapos yung mga, meron tayong tinatawag pa dyan na yung meniscus, yung pinaka-bed ng tibial, yung tibial bed na tinatawag, yung meniscus tibial plateau. Ngayon, pudpud na rin yun. Siyempre masakit din yun. Nasa ano yun eh. Talagang bone to bone contusion yung...
Ano nga, yung paggising ko sa umaga, ilalaro-laruin ko muna. Para ba naglalak, hindi ko maidiretso.
Wala na po kasi siya talagang distance.
Wala na.
Siyempre, pag buto sa buto, sayad ka agad.
Tatagis na. Kaya,
Kaya hindi mo maano. Kaya nga, ang gagawin nyo dyan, i-reserve nyo na lang yan. Kung nakakaya nyo pang itukod ng paunti-unti, i-reserve nyo na, kunyari magbabanyo kayo, kakain kayo. Magano na kayo ng ano. Mas maganda dyan yung ano eh, yung apat.
ay yung apata, yung dyan, no? Tatlo lang.
Oo, para pag napapagod kayo. Kasi ito, may chance na tumumba kayo rito. May chance na ano, maganon to.
Pero pag sila, wala na.
Pag natumba kayo, another fracture.
Binili ko nga, master, nung apatan na kwan eh.
Hindi, meron pa ako isang apatan.
Meron
Straight.
Kaya lang madulas eh.
pang kwan.
Palitan nyo ng goma kung madulas. Meron yan yung may parang may gulong sa likod tapos may goma sa harap. Meron yung ganon. Relax lang. Nakakatakot kasi dyan yung stress nyo aabutin pag hindi na kayang yung pain reliever. Yun ang ano. Pero kayo pa rin ang magdidesisyon ha.
Iniiwasan na nga namin. Hindi.
Kayo pa rin ang magdidesisyon.
Ayoko. Ayokong
Pero kung mga ano ka lang, mga 40,
Pwede pa.
Ayokong pa-opera at ako pahirapan.
pwede 67 na kayo. Consider na kayo na ano eh.
Wala.
Consider na kayo 70 years old eh. O, tagilid ka sir.
Ayaw, ayaw nga. Huwag na, tiyagain na lang. Kaysa ano, maganda na ito kaysa ma-stroke. Makalakad.
Yung stress ang baka hindi nyo kaya eh.
Mm.
Yung pagtapos nung yung natanggal na yung ano, anesthesia. Siyempre may sugat pa yun sa loob, binaklat yan, nilagyan ng bagong tuhod. Yun ang baka hindi nyo kayang ano.
Tsaka hindi biro yung gastos dyan. Dapa ka, sir.
Sa atin niyo po yung mga tuhod.
Sakit. Aray. Yan.
Yan, komportable.
Ayan.
Okay na yung ganyan? Yan.
Yan. Mahirap ito pag nakadiin.
Okay. Kasi yung tuhod talaga ni sir, wala eh. Talagang said na said yun eh. Yung kanan, medyo may allowance pa ng konti, pero yung kaliwa, talagang said na said. Kung ayaw niyong pa-opera, meron dyan tinuturok yung mga doktor.
Ayun.
Pansamantala lang eh. Kumbaga, para kahit pa paano, mas may makataping pa naman sa ano. Yeah, ang talagang inaano dyan, collagen tsaka yung ano, dalawa lang naman yan eh, collagen tsaka yung steroids. Yun lang naman ang ano dyan. Ayun, walang opera, ini-inject yun. Talaga, yun yung pinaka last resort eh. Maliban dito sa ano, sa adjustment. Sa umaga, sir, kahit haplos-haplosin nyo. Kasi yung external na ano, ganyan, haplos-haplos. Walang magiging ano yun eh, problema. Maliban lang kung talaga kayo yung allergy kayo. Pero kung hindi kayo allergy, okay. Oroy, massage mo to si sir para kahit pa paano. Kasi dito, stress na rin yan. Yung mga ganito niya. Kasi yung bigat niya, mantika na ano, tsaka mo pakuluan ulit.
Hmm.
Para yung lagkit lang, yung collagen lang maano. Pero kasi yung pagka diniretso mo kainin yan, pati mantika niya, grabe kapal ng ano, pag nilagay mo sa freezer yung ano, pag lumamig. Bili kayo ng ano, knee support. Para sa kaliwa niya. Para
Pero ako nga ang binibili ultimo hanggang binti ko. Para
Taas niyo po yung balakang niyo, tay.
mukhang bata si sir, pero
Taas niyo po yung balakang.
<laughs> Ala ang iniintindi, master, eh. <laughs> Ano eh?
mukhang hindi pa ano, 67 eh.
Ano iintindihin ko, di tuhod lang. <laughs>
Talagang dumarating tayo sa ganyan eh. Dapat kasi yan, naaagapan sumasakit tuhod nyo. Kunyari, running kayo, kunyari, 50 kayo. Running kayo sa senior. Pagka alam nyo medyo may padaskol-daskol na kirot, yung walking nawawala. Pero pabalik-balik yung kirot. Papitik nyo yan. Okay, inhale.
Ay, minsan pupunta ako dito.
Exhale.
Minsan eh, nawalan ako ng,
Unti-unti kasi yan napupudpud.
minsan eh, nawalan ako ng, ano yung puwersa ang buong katawan ko eh.
Diyan lang kayo. Bakit?
Yung gumising ako ng umaga, okay naman, natulog ulit ako. Nung pagising ko, hindi ko na magalaw ang aking katawan.
Balakang?
Oo. Hanggang singit yun. Masakit.
Hindi, ano yan? Compression yan. Bunga ng degenerative change yan kasi hindi naman tayo araw-araw hindi naman na tayo nakakapag-MRI eh. Pag umiidad po tayo, meron tayong tinatawag na osteodegenerative change.
Ah.
Yun yung isa pa.
Parang may gumagatid eh.
Yeah. Check nyo ngayon, sir. Tignan mo. Try mong idiin. Try natin idiin. Ma'am, bigay mo yun, ano. Hindi pwede kasing todo-todo yung puwersa yan sa ano. Maganda.
Medyo bahagya.
Oo.
Kaya rin parang may dito, parang may sumasabit dito sa ganito eh. Dito.
Wala na kasing ano talaga, sir eh.
Wala na, wala nang paraan. <laughs>
Eh, at least kumaano, o kita nyo, oh, wala sakit.
Okay, no, kaysa
<laughs>
maganda nga to kaysa stroke.
Ay, ako, hindi ako magdidesisyon sa sarili nyo pa rin.
Pinutukan.
Pero kinuwento ko lang yung nangyari sa ano. Kung may, talaga may pera sila, siyempre. Yung iba nasa abroad, mga nag-decide daw sila magkakapatid. Para gusto nila makalakad ang nanay eh. Eh, ang problema, yung stress na inabot pagkatapos nung ano, hindi na kayang i-accommodate yung kirot. Eh, lalong,
Yan naman yung nakukuha pa, nakakaya pa, nakakalakad pa eh.
ayan nga, sir, masakit man sa ano, tsatsagain nyo ng ganyan.
Kaysa ano ha, kaysa knee replacement, no?
Pero marami naman magagaling, kayo pa rin ang magdidesisyon. Kayo pa rin ang magdidesisyon. Sa edad kasi ang basihan ko dyan eh.
Hindi na kaya.
Baka kasi ma-stress. Siyempre,
Tsaka pagka malamig, makirot daw ba ako?
ay, pagka ano, ganun-ganunin nyo lang yan.
Kawawa.
Bumili kayo ng pau. Yun ang, kasi ito, safe yan eh. Sa labas lang to, maliban na nga lang kung kayo ay may allergy sa balat. Pero kung wala kayong allergy, ang sarap sa pakiramdam yan. Lalo kung malamig ang panahon, ganyan-ganyan yan lang, bigyan nyo lang yan.
Ang dami na. Amoy insect leho na nga sa amin eh.
Okay, sir, oh, kahit pa paano na naging maayos-ayos ang ano, pakiramdam.
Okay, okay na. Na ano na.
Hindi ko lang, gaya nga sabi ko, hindi ko lang maipapangako pagka nag-walking-walking na si sir kasi talagang said eh.
Hindi, kailangan.
Kaya salamin ko. Okay na magtakbo.